Sir, please stop talking. Please stop talking, sir. Bastos ka, sir. Nag-hearing kami dito tapos nagsasatsatan kayong dalawa. Hindi na nga pumunta rito yung boss mo eh. Tapos ganun pang ginagawa nyo. Kanina ka pa. Hindi, kayo importante rito eh. Kaya nga pinatuloy ko itong hearing nito para malaman yung resulta na pinagawa ko sa inyo na assessment and evaluation para tingnan kung meron pa rin ba integridad ang PCSO Lotto Games. Tapos wala kayo rito. Ba't ganon? Hindi mo masasagot siguro ang tanong ko kasi very technical itong mga tatanungin ko. Eh, liaison officer ka, di ba? So, wala kang alam sa mga technical aspects.
Yes po, Your Honor.
Nasaan ang banda yung ano mo, yung alipores mo? Yung alipores mo, saan banda na?
Kino-confirm lang po namin, Your Honor, kung makakaabot po si ASEC.
Kung makakaabot, so ibig sabihin, pwedeng hindi pa makaabot. Eh, binigyan naman kayo ng enough notice. Bakit? You were given enough notice. Tama ba, Comsec? Oh. Bakit pa subpoena namin yung pinaka-boss niya sa DICT? Comsec, pag hindi dumating, isubpoena natin yung secretary ng DICT. Kasama yung mga alipores ng mga ito. Kayo importante rito eh. Alam niyo yan, di ba? Kaya nga nagkaroon ng hearing sunod-sunod tayo rito dahil marami nagdiskumpiyado sa PCSO. At tinawagan namin kayo, humingi kami ng assistance sa inyo para kayo sa gobyerno ang gumawa ng assessment. Binigyan ko kayo ng napakahabang panahon, isang taon na. O dapat by now, meron na kayong resulta. Dapat mag-report kayo sa taong bayan kung ano nangyari doon sa ginawa niyong assessment. Comsec, pag hindi dumating, i-subpoena, DICT Secretary. Kasama yung mga technical people niya. Sir, please stop talking. Please stop talking, sir. Bastos ka, sir. Nag-hearing kami dito tapos nagsasatsatan kayong dalawa. Hindi na nga pumunta rito yung boss mo eh. Tapos ganun pang ginagawa nyo. Kanina ka pa. Huwag ganon. Lahat sila tahimik, kayong dalawa. Kwentuhan kayo ng kwentuhan. Parang binabaliwala niyo itong hearing na to. Anong pinagmamalaki niyo?
Wala, Mr. Chair. Wala po. I'm sorry, Mr. Chair.
Kung hindi, ikukontempt kita.
I'm sorry, Mr. Chair. My apologies.
Don't do that again.
Kailangan PCSO should come out clean and it should be clear to everybody na hindi pa rin nako-compromise ang integrity ng PCSO Lotto. Because that's the reason why we're having this hearing. Kaya nga galit ako dahil sa DICT. Nasaan yung alipores mo sa DICT, Mr. Garcia? Sir? Nasaan na?
Your Honor, I'm still coordinating po with the office. But Your Honor, we upon checking po, we've already sent a copy of the vulnerability assessment reports to your office po.
Pero ang kailangan, sir, magpaliwanag kayo. Ipaliwanag nyo in layman's term kung ano yung report na yun. Maging kami, hindi man namin masyadong maintindihan. Kaya himay-himayin nyo yung report na yon at ipaliwanag nyo sa taong bayan. Hindi yung kami magpapaliwanag sa taong bayan, kayo magpapaliwanag. Kasi kayong gumawa ng assessment. Yung madaling maintindihan. Okay, ito yun, oh, DICT. Test done May 9 to 15. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6 days kayo gumawa ng test. Noong May 9 to 15, 2024. Tama? 6 days yun. Doon sa 6 days na ginawa niyong assessment, ang inyong opinion, findings, the findings does not affect the integrity of the lottery system. Ibig sabihin, sabi nyo, ito ang pagkasabi nyo, yung ginawa nyong pag-assess, lumitaw na hindi apektado ang integridad ng lottery system. Tama? Nakalagay yun. However, nagbigay kayo ng disclaimer na yung certificate, yung sinertify ninyo, does not guarantee security of a system. Ba't pa kayo nag-issue ng certificate? Ba't pa kayo nag-issue ng findings ninyo kung it does not guarantee security of a system or that computer intrusion will not occur? Parang agaw, bawi, bawi, agaw. Ano to? It only covers current and existing vulnerabilities during the period of testing. So, ibig sabihin, from 9 to 15, alam ni PCSO na gagawa kayo ng testing, wala silang ginawang mekos-mekos. Pero ang sinasabi nyo, after May 9 to 15, wala kaming pakialam na. Hindi namin ginagaranti na hindi magkakaroon ng intrusion sa sistema ng lottery. Yun yung sinabi nyo rito. Ba't pa kayo gumawa ng assessment kung babawiin nyo rin lang? Kumbaga, nagbibigay pa ng disclaimer.
Di ba? Dapat andito talaga yung ano, andito dapat talaga yung technical people ninyo. Wala pa rin yung ano mo, yung friendship mo, sir.
As of now, sir, ang report po sa amin nung staff ni ASEC ay ASEC po is still currently in a meeting po na nagka-conflict lang po. So we apologize.
Anong meeting po ito? Sa Malacanang or outside meeting?
Hindi ko lang po sure, Your Honor.
Well, sir, this is a hearing. At nabigyan kayo ng enough notice. So parang binabaliwala niyo itong hearing, which is very important kasi gusto malaman ng taong bayan ang nangyari sa PCSO, integrity ng PCSO. Kaya importante rito, kaya pinatawag ko kayo dito ngayon.
We apologize po, Your Honor. Rest assured po that we'll be clearing the schedules po for succeeding deliberations.
Pag next time pumunta kayo rito kasama yung mga ano nyo, technical people,
Yes po, Your Honor.
lahat ng technical people nyo, yung gumawa ng assessment, papuntahin dito, mag-attend.
Yes po. Will do po, Your Honor.
Eh kasi, with due respect sa'yo, wala akong pakinabang sa'yo. Parang flower base ka lang dito, sir. Kasi wala ka naman may sasagot. At I don't blame you. Ba't ikaw ang pinadala? Eh, wala ka naman masasagot sa amin, sir. Di ba?